Kusang loob na nag-atras ng kanilang suporta ang tatlong babaeng aktibista sa Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon o A M G L matapos ang pinaigting na kampanya ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO laban sa terorismo sa lalawigan kamakailan. Ayon sa ulat ng pulisya ng Licab, nagsagawa ng Special Intelligence Operation ang pinagsamang puwersa ng First Provincial Mobile Force Company o P M F C, Licab Police Station at iba pang unit ng pulisya sa Barangay Carmen, kung saan ay doon nag-withdraw sa kanilang samahan ang tatlong aktibista na pawang residente ng Barangay San Jose sa bayan ng Licab. Ang uh, tatlo ay miyembro ng Damayan ng Mamamayan para sa Kaapihan at Kahirapan o DAMAKA na nasa ilalim ng A M G L Nueva Ecija Chapter. Sila umano ay narekrut ng isang Ignacio Ortiz noong twenty seventeen bilang bahagi ng proseso ng kanilang pagbabalik loob. Tumanggap ang mga dating kasapi ng mga food packs at iba pang agarang tulong mula sa mga operatiba. Sa kasalukuyan, sumasailalim sila sa debriefing at dokumentasyon sa pangasiwa ng First P M F C upang matiyak ang kanilang maayos na reintegrasyon sa lipunan. Nagsagawa ng isang accessories making workshop para sa apat na pong piling kalalakihan at kababaihang persons deprived of liberty o P D Ls sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, Kalikid Norte, Cabanatuan City noong October twenty-five. Ito ay bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Correctional Consciousness Week sa lalawigan na pinangunahan ng Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija sa pamamagitan ng Negosyo Center S M City, Cabanatuan. Layunin ng aktibidad na ito na bahagi ng Colors of Change Project na maitaguyod ang pag-iisip pang negosyo sa mga kalahok at mahasa ang kanilang kasanayan sa paggawa ng mga accessories, isang mahalagang kabuhayang maaaring mapakinabangan sa kanilang muling pagharap sa lipunan. Lubos namang uh, ipinagpapasalamat ng D T I Nueva Ecija kina Ginoo at Ginang Lopez, mga may-ari ng Adis Handicraft, sa kanilang bukas palad na pagbabahagi ng kaalaman at karanasan bilang mga tagapagsanay sa nasabing gawain.
Sa pamamagitan ng ganitong mga programa, patuloy na isinusulong ng D T I ang pagkakaroon ng mga oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad ng kakayahan ng bawat mamamayan, anumang kalagayan sa buhay, bilang bahagi ng mas malawak na adbokasiyang pang-ekonomiya at panlipunan. Nagdulot ng takot ang pagpatay ng isang pasahero sa kanyang kapwa pasahero sa loob ng isang Genesis bus matapos itong saksakin na nangyari sa Barangay Pinagpanaan, Talavera, Nueva Ecija noong gabi ng October twenty-five, twenty twenty-five. Ayon sa mga saksi, galing ang bus mula sa Baler Aurora nang huminto ang bus sa Barangay Pinagpanaan at bumaba ang konduktor at inayos ang mga kargamento ng pasahero sa pinaka-compartment ng bus nang magkaroon daw ng gulo sa loob ng bus. Dahil dito ay nagpanik at nagsitakbo ang mga pasahero palabas ng sasakyan. Agad naman nakatawag ng pulis dahil malapit lang sa lugar ang checkpoint ng mga concerned na pasahero kaya naaresto ang suspek na hindi naman umalis at nanatiling lang daw na nakatayo malapit sa bus at hindi tumakas. Tila nakikipag-usap umano sa sarili ang suspek bago inatake ng suspek ang lalaking biktima, kaya hinala ng mga saksi na posibleng may mental problem ang suspek. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa insidente.